Wala akong balot, so ang gagawin ko ay itlog na lang. I mean, nilaga. So, ayan. Ang gagamitin natin, si MQ Chili Garlic. And then, kuha lang ako mga kahati. Ito yung paborito ng asawa ni Miss Pinay Alaska. Ayan. Si Sir. Chili garlic on top. Oh, <gasps> lubot. Ano ba yan? Kalat pa ako. Kuha ba tayo? Daming laman ito mga kahati. Ayan. Diba? Ang daming laman.
Sarap niya na.
Siyempre. Wala akong balot eh.
Sarap may suka.
Mm.